Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, inilalapit namin sa iyo ang bawat kabataan may dalang pangarap, takot, at pag-asa sa kanilang mga puso. Hinihiling namin na Ikaw ang maging ilaw sa daan na kanilang tinatahak. Kung minsan, Panginoon, ang mundo ay puno ng ingay at tukso, ngunit sa iyong presensya, may kapayapaan. Gabayan mo sila sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, at sa bawat panaginip na kanilang hinahabol. Ama, alam mo ang mga laban na hindi namin nakikita, ang mga kabataang nawawalan ng direksyon, ang mga nasasaktan sa tahimik na paraan, ang mga lumalaban sa pagkalito, sa kalungkutan, sa pagkakahiwalay. Hawakan mo sila, Panginoon. Iparamdam mo na hindi sila nag-iisa, na sa bawat pag-iyak, Ikaw ay nariyan. Sa bawat takot, Ikaw ang kalakasan. At sa bawat pagkakamali, may bagong simula sa iyong awa. Panginoon Jesus, bigyan mo ng karunungan ang bawat kabataan. Karunungan higit pa sa talino ng mundo. Karunungang nakaugat sa iyong salita. Karunungang nagtuturo ng kababaang loob, ng pag-ibig at ng katotohanan. Itanim mo sa kanilang puso ang pagnanais na hanapin ka muna bago ang lahat. Sapagkat sabi mo sa Mateo 6:33, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa iyo. Ama, sa bawat pangarap nila, maging ikaw ang pundasyon. Kung sila man ay nalilito kung saan tutungo, buksan mo ang tamang pinto at isara mo ang mga landas na maglalayo sa kanila sa iyo. Kung sila ay pagod, bigyan mo ng pahinga. Kung sila ay sugatan, pagalingin mo. At kung sila ay natatakot sa kinabukasan, ipaalala mo, ang iyong plano ay laging mabuti, puno ng pag-asa at hindi ng kasiraan. Jeremias 29:11, sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong magdudulot ng mabuting kinabukasan. Panginoon, ipagkaloob mo rin sa kanila ang mga tamang tao sa paligid.
Mga kaibigang magdadala ng liwanag, hindi dilim. Mga magulang, guro, at tagapagsayo na magtuturo sa kanila ng landas ng katuwiran. Protektahan mo sila balat sa masamang impluwensya, sa bisyo, sa kasinungalingan ng mundo. Takpan mo sila ng iyong dugo. Panginoon Hesus, huwag mong hayaang mawala sila sa iyong yakap. At sa mga kabataang naliligaw, yakapin mo silang muli, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na kahit ilang ulit silang lumayo, lagi kang handang magpatawad, handang tumanggap, handang mahal. Dahil ikaw ang Diyos na hindi sumusuko, ang Diyos ng pangalawang pagkakataon, ang Diyos na nagbibigay ng bagong pag-asa. Ngayon, Ama, iniaalay namin sa iyo ang kinabukasan ng aming mga anak, ng aming mga kabataan, ng aming bansa. Nawa ay sa bawat hakbang nila, maramdaman nila ang iyong presensya. Nawa ay sa bawat tagumpay, ikaw ang maitaas, at sa bawat pagsubok, ikaw ang sandigan. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat, ang kanilang buhay, pangarap, at kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at hari ng aming mga puso, kami ay nananalangin. Amen.